Mao din ang hitabo, mga kaidol, sa Cebu, linog sa Cebu nga grabe yung hitabo gyud, daghan kay ang kapsan sa kinabuhi. Anang di ginato wado ng ampo sa Ginoo. So tanawan ninyo ni, mga kaidol. Grabe yung hitabo, mga kaidol. Grabe nga mga actual video bitaw, mga kaidol. Tapos mani kuyaw kay tanan, maning duol kayo mga syudad. Tanaw ninyo, mga kaidol. Ikaw na lang kay makuyawan o ikaw na lang kay mag-uol sa nahitabo sila.
Jesus, Jesus, no, oh my God.
Salamat ug ta nga mga tuwa diri.
Lang, naglinog lang, love.
Kalisod ra.
Jesus, Dili na, dili na.
Ginahagan niyo.
Ito, malikot na, Lord, Lord Jesus Christ, Lord.
Daghan kayo mga kinabuhi ang nawala tungod sa linog nga
Lang, kusog kaayo ang linog lang.
6 point
Lord Jesus. Relax, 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 Lord Jesus Christ.
linog, grabe yung suga.
Relax, relax, relax. Lord Jesus. Lord Jesus Christ.
Oh my God! Oh my God, ang stool! Uy, kaayo!